Ano-ano nga ba ang mga bagay na magiging kapalit kung talagang gagawin nating sentro ng ating buhay ang Panginoong Hesus? May apat tayong points. Christ-centered life will cost you your sinful pleasures. A Christ-centered life will cost you your social validation. A Christ-centered life will cost you your financial control. And lastly, a Christ-centered life will cost you your self-centered plans. So pag-usapan natin ang number one, a Christ-centered life will cost you your sinful pleasures. Ang pagiging alagad mo ng Panginoong Hesus ay kailangan ang pagsasakripisyo ng iyong paboritong kasalanan na nagbibigay ng pleasure. Kailangan mo itong isuko sa Diyos. Sabi sa Hebrews twelve one, kaya nga dahil napapaligiran tayo ng napakaraming saksi, tanggalin natin ang anumang balakid at ang kasalanang kumakapit sa atin. Buong tiyaga tayong tumakbo sa takbuhing nasa ating harapan. Kaibigan, binigyan tayo ng takbuhin o purpose ng ating Panginoong Hesus na kailangan nating tapusin o tuparin. Kaya lang, hindi natin ito matutupad kung merong nakakapit sa ating balakid at kasalanan na nagpapabigat ng ating lakarin at takbuhin. Yung tipong hindi tayo makausad-usad papunta doon sa ating goal dahil bigat na bigat na tayo, merong pumipigil sa atin. Hindi mo magagawa ang pinapagawa ng Diyos sa iyo habang nakakapit ang isa mong kamay sa kasalanan at ang isa ay sa Diyos. Kaibigan, mag-ingat ka sa mga kasalanan dahil ito ay pleasurable. Magugustuhan ito ng iyong katawan, kaya mahirap siyang tanggalin. Ito ang mga kasalanan na na-e-enjoy mo gawin, kaya ayaw mong ibigay ang one hundred percent mo sa Diyos. May tinanong ako isang kaibigan, sabi ko, ano ang nagiging hadlang kung bakit sa kabila ng ginawa ng Panginoong Hesus na pagbabayad ng iyong kasalanan, ay hindi mo pa rin maibigay ng buong buo ang iyong sarili sa Kanya? Alam mo, sagot niya, eh kasi meron pa akong mga bisyo na hindi ko kayang isuko. Alam mo, kapag mas na-e-enjoy mo ang kasalanan kaysa sa Diyos, ayan ang magiging balakid para matupad mo ang purpose ng Diyos sa iyong buhay. Kaya nga ang unang step ay palaguin mo muna ang relasyon mo sa Diyos. Siguraduhin mo na araw-araw ay lumalago ang pagmamahal mo sa Kanya kaysa sa mga bagay ng mundo. Kaibigan, suriin mo ang iyong sarili. Anong kasalanan na hinahayaan mo lang sa iyong buhay? Anong kasalanan na pinapangatwiranan mo lang para maipagpatuloy mo ito? Kaibigan, gusto kang palayain ng Diyos, pero hindi niya ito magagawa sa iyong buhay kung hindi mo yan bibitawan. Ang kasalanan ay mukhang masarap at nakakaaliw. Sabi nga sa Genesis three six, ang punong kahoy ay napakaganda sa paningin ng babae at sa palagay niya ay masarap ang bunga nito. Naisip din niya na kahanga-hanga ang maging marunong, kaya't pumitas siya ng bunga at kumain nito. Binigyan niya ang kanyang asawa at kumain din ito. Nakita ni Eve na maganda at masarap ang prutas at naniwala siya.
Na magiging marunong din siya gaya ng Diyos. Kaya ito ay kinain niya. Kaibigan, tandaan mo ito palagi, Satan overpromises but underdelivers.
Satan overpromises but underdelivers. Maraming ipapangako kasalanan na hindi totoo at sa bandang huli, wasak ang
Maraming ipapangako kasalanan na hindi totoo at sa bandang huli, wasak ang iyong buhay. Ganon din ang iba't ibang kasalanan. Maganda, masarap, mabibili mo lahat ng gusto mo, sasaya ka na, magiging sikat ka, hahangaan ka ng marami. Diyan ka makakatagpo ng kaligayahan at pagmamahal. Ituloy mo lang yung maling relasyon, pero ang hindi sasabihin nito sa'yo, alam mo kung ano, malalayo ang buhay mo sa Diyos. Kung malayo ang buhay mo sa Diyos, ay hindi ka niya magagabayan. At kung hindi ka niya magagabayan, ay magkakamali ka ng desisyon sa buhay. At ito ang ikakapahamak mo, gaya ng nangyari kay Adam at Eve. At ang pinakamasaklap ay hindi ka magagamit ng Diyos. Pero si Moses, iba. Tinakwil niya ang mga bagay na magiging balakid. Ginawa niyang sentro ng buhay niya ang Diyos. Sabi sa Hebrews eleven twenty-five, inibig pa niyang makihati sa kaapihang dinaranas ng bayan ng Diyos kaysa magtamasa ng mga panandaliang aliw ng mundong ito na dulot ng kasalanan. Kaibigan, naintindihan ni Moses ang cost o sakripisyo ng pagpili at pagsuko sa Diyos. Niyakap niya ang katotohanan na hindi magiging madali ang pagsunod sa Diyos kasi makikihati siya sa kaapihang dinaranas ng kanyang kababayan. Kasi pag pinili niya na maging Israelita, nako, ituturing na siyang alipin at hindi na Egyptian. Tinanggihan niya ang mga panandaliang aliw sa palasyo, yung kasakiman sa kayamanan, sexual sins, entertainment na hindi naman nakakalugod sa Diyos. Tinanggihan din niya pati na yung buhay na wala namang involvement ang Diyos. Alam mo, nakakalungkot kasi itong tinanggihan ni Moses na buhay na ito, ay ito naman ang gustong-gusto ng maraming tao. Bakit? Kasi pleasurable, madaling daan, hayahay, walang kahirap-hirap, masarap, nakakaaliw. Pero tingnan mo sabi sa Mateo seven thirteen, pumasok kayo sa makipot na pintuan sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang papunta sa kapahamakan. At itong dinaraanan ng marami. Ang sabi dito, sa makipot na pintuan daw tayo pumasok. Oo, mahirap. Dahil isusuko mo ang iyong buhay. Marami kang sacrifices na gagawin. Pero sa maluwang na pinto naman ay mas madali nga at hayahay ang buhay, pero papunta naman ito sa kapahamakan. Kaibigan, mahal ka ng Diyos, kaya't ayaw niyang ikaw ay mapahamak. Kaya nga kung gusto mo maging sentro ng buhay mo, Panginoong Hesus, ay yakapin mo yung katotohanan na ang kapalit nito ay pagsuko mo ng iyong kasalanan. Noong di ko pa kilala ang Panginoong Hesus, ay gustong gusto ko ng sexual pleasures sa iba't ibang babae.
Gusto ko maglasing araw-araw at paglasing na ako ay gusto ko namang mambabae. Naadik ang aking laman dito kasi pleasurable. Feeling ko din ay natatanggal ang stress ko. Nakakaramdam ako ng validation ng ibang tao. Nakakaramdam ako ng importansya mula sa mga karelasyon ko. Nakakaramdam ako na mas magaling ako kaysa sa aking mga barkada. Adik din ako sa pornography. Parang normal na sa akin ito sa araw-araw na parang naninigarilyo lang ako o nagda-drugs. Para ako nasa ibang mundo pag nagagawa ko ang gusto ko. Kaya ang prinsipyo ko ay gagawin ko ang lahat, makuha ko lang ang mga bisyo ko. Isasakripisyo ko ang pera, oras, prinsipyo, karangalan para lang magawa ko ang bisyo ko. Kaya lang ay natagpuan ako ng Panginoong Hesus. Niligtas niya ako. Binigay niya sa akin ng grace ng sobra kahit sobrang makasalanan ako. Minahal niya ako ng walang kondisyon. Akala ko sobrang laki na ng kasalanan ko, pero mas malaki pala ang pagmamahal niya sa akin. Kaya sabi ko, Lord, ibibigay ko na ang buhay ko sa iyo. Isusuko ko na ang mga panandaliang aliw at kasalanan ko. At sa halip ay ipapagamit ko sa iyo ang aking sarili para sa purpose mo ng pagliligtas sa sanlibutan. Kaibigan, itanong mo ito sa sarili. May mga bagay ba na ginagawa ka na ikakahiya mo kung kasama mo ang Panginoong Hesus physically? May mga bagay ka bang ginagawa na pwedeng questionin ng mga tao kung talagang Kristiyano ka ba o hindi? Ito mga ganitong tanong ang makakatulong sa'yo na ma-identify mo kung meron kang paboritong kasalanan na ayaw mo isuko sa Diyos. Sabi ni Pablo sa Galatians two twenty, hindi na ako nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At habang ako'y nabubuhay pa sa katawang lupa, mamumuhay ako sa pananalig sa anak ng Diyos na umibig sa akin at naghandog ng kanyang buhay para sa akin. Kaibigan, patay ka na sa kasalanan nung ikaw ay nakipag-isa sa Panginoong Hesus. Kaya simulan mo mamuhay para sa Panginoong Hesus.